EmRandom T V.
Wala nang intro-intro, time check agad, two forty-six na ng hapon. At kailangan na naman namin umarangkada ng mahigit kalahating oras sa kalsada. Sa totoo lang medyo mahangin ngayon at sigurado maalon ang dagat. Pero itatry pa rin namin pumunta para makita kung ano bang lagay ng dagat ngayon. At andito na pala kami sa bayan, daming naglalaro ng bata ngayon dito sa part ng I Love Anda. At sila, nandito na kami at kinukondisyon muna ni Shokokoy ang aming yate. At pagkatapos, iroro muna ang boat papunta sa malalim na parte ng dagat. Bago pala kami makapag-decide at tumuloy papunta dun sa baklad, tumayo muna kami sa gilid at nakatanaw lang sa dagat. Dadalawang isip kung tutuloy ba o hindi. Dahil natatanaw namin ang namumuting alon dun malapit sa baklad. Pero naisip namin na kung hindi kami matuloy, baka maunahan na naman kami ng mga kawatan. Kaya push kahit maalon. At ito ang aming lagay ngayon. Halatang bad mood ang alon ngayon. At malalaki ang salubong niya sa aming yate. Kaya ako nagtatakip na lang ng mata para hindi ko makita, pero ramdam ko bagsak ng aming yate sa mga sumasalubong na malalaking alon para sumasakay sa caterpillar. Sa peryahan. Ang sakit sa puso, nakakalula. Pero buti na lang at andito na kami.
Adik sa'yo, awit sa akin, nilang sawa na sa aking mga kwentong marating.
At yan na nga, inumpisahan na ni Shokokoy ang pagtanggal ng mga tali paikot para maiangat ang tali sa gitna. Ayan, kita nyo ba? Lalaki ng mga alon, tapos sasabayan pa ng malakas na hangin.
Sa umaga at sa gabi, sa bawat minutong lumilipas, hinahanap-hanap kita, hinahanap-hanap kita.
At yan nga, inuumpisahan na rin ni Shukoho itaas ang mga lambat paikot. Mabilisan niya lang inaangat yan dahil bukod sa malamig gawa ng hangin, papalaki ng papalaki na rin ang alon at humahampas na sa aming yate. Marami na din pala siyang natanaw dyan na isda kaya lalo siyang ginanahan at biglang bumalik ang lakas ng pagiging Shukohoy niya. At ito na nga, inumpisahan na rin salukin ni Shukohoy ang mga isda papunta sa bangka. At medyo nahirapan siya dyan dahil umuuga yung mga kawayan gawa ng alon. Lalo pat hindi din mapakali ang aming yate na tumatama din madalas sa kawayan kaya dagdag din sa pag-uga na siyang dahilan ng aking pagyakap sa kawayan. Pagkatapos salukin ni Shukohoy ang mga isda, sinunod niya na agad ang pagbababa ng mga net paikot para tuloy-tuloy ang trabaho at nang matapos na.
All at once, finally took a moment and I realized that you're not coming back. And it finally hit me all at once.
Arangkada na ulit pauwi. Pero bago yon, dadaan muna kami sa maliit na isla para ilagay ang mga isda sa sako at linisin ang bangka.
Started counting teardrops and at least a million fell. My eyes began to swell, and all my dreams were shattered all at once. Ever since I met you, you're the only love No, and I can't forget you, though I must face it all alone.
At tiyadaan, nakarating na rin kami sa maliit na isla at ito ang aming huli for today video. At buti na lang talaga pinush namin ang pagpunta sa Pasabing at hindi kami nagpadaig sa alon. Napakagandang biyaya na naman at walang humpay na pasasalamat sa may kapal. By the way, thank you for watching and supporting EmRandom T V.